Ayan, napaka-excited ng mga batuta na ito. Kailangan isakay na namin sila dito. Kung hindi, nako, wala na kami magawa. Talagang sumasampa sila sa amin. Lalo na yung Sky na yan, oh. Oh. Happy? Guys, on the way na kami. Lumagpas na kami ng ano, Urdaneta. Yapang?
Yes.
<laughs> Yan ang may kagagawan ng biyahe namin ngayon.
<laughs> Binigla eh.
<laughs> Binigla niya ako. Sabi niya bangon na daw at pupunta kila tita. Mm, so, ito na kami ngayon, guys.
Diba? Pag pinaplano, di natutuloy.
Yung, kaya nga.
Pag dinrawing mo, tuloy.
<laughs> Sika, bakit umuiyak ka? Diyan ka muna. Umiiyak na naman si Kakay, lumuluha, oh. Si Bella, tulog lang yan ng tulog.
Pakialam niya.
Mm-mm. Bakit anak?
Bahala kayo dyan.
Gusto niya kasi dito eh. Dinala ko nga siya doon at inaantok siya. Sleep ka muna na ako. <laughs> Guys, andito na kami ngayon sa pamilihang bayan ng Rosario. Hindi ko na kayo isasama dito kasi magmamadali lang ako mamimili. Maghihintay sila Papa dito. Oh. Ayun, may kakanin o may puto kalasyaw. Si Inang. Saan ka ba? Dito ba yon?
No parking.
No parking eh. Doon, doon. Ayan, nandito na kami. Magluluto kami ng pakbet. Ayun oh. May, may ampalaya naman si tita.
May karnay.
Ay, may talong. Ay, may... Ga- Yan lang yung ano mo? Kamote.
Oo, iko.
Ay, meron kaming dala yun. Oh, ayun oh.
Yung kamote niya ito, kinuha ko dito, oh.
Saka sibuyas. Saan mo kinuha?
Dito, sa suso.
Ah, oo.
Kaya naghanap ko.
Kulang pa tita yan.
Tama na, ma.
Tama na?
Tayo lang kakain.
Mm?
Ano yung mga lalaki?
Mm. <laughs> Tingnan niyo, nakawala yung ano oh, nakawala yung isda. Papakain na lang sa aso. Lulutuin. Yeah. <laughs> Oh, nakaluto na. Kanin yan.
Kain tayo.
Oo.
Mm.
Oops.
Saan kumuha ng pagkain si Jambert?
Ay. Sarap oh.
Kanin.
Oh. Ulam. Ito, dalag ita, no?
Walang sili.
Hindi hito. Dalag ita, no?
Dalag.
Oh, dalag. Sarap.
Linisan mo muna yung kandong bago mo ilagay yan. Sige na, punasan mo muna. Mm.
Alin ang lilinisan?
Yan, eh, pasok mo na.
Ay, akala ko yung sibuyas. Ito na, sisipag ng mga bata na ito. Mm. Alaysa, papanoodin ito ni mama mo.
Yung maganda pala ugali ng babaeng yun.
Guys, ito yung kukunin kong bobonsayin. Hiningi ko kay tita yan. Saka yung isa. Dalawa yan eh. Ito yung bulaklak naman ng isa oh. Ayun yung puno niya. Nakatimba rin.
Yun. To, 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 to. Yan ang bulaklak. Yan ang bobonsayin ko. Ganda, di ba? Hmm. Marami silang ano, bugambilya, may nasunog pang iba, oh. Tapos dito, pinurot na nila, oh, sayang. Hmm. Gaganda, oh. Foxtail. twenty-one K Jewel. Ganda. Eh, yung puno, oh. Laki na sana ng puno. Napurot. Maganda. Saka ito, oh. Red flame.
Agoo Eco Park.
Sayang, kinuha natin sana si Jaro.
Wow! Hi guys! Nandito na kami. Magsuswimming daw mamaya si Papsi. Si Papsi lang. Ganda dito guys, oh. Mm. Diba? <laughs> So amazing. Ang dami naming baon. Mm. Hi baby. Ayan, nandito yung dalawang baby loves namin. Ang lamig. Pansit, biryani, yummers. May talong pa yan. Tapos ito yung ano, yung aray, talong. Talong na masarap ito, special. Yan, talong, tapos ginisa na kamatis sa sibuyas. Oh, di ba? Sarap.
Ayan na guys, from Agoo to La Union, road trip kami ni Papsi. Ay, hindi pala. From Agoo, La Union to Bina, ah, Manaoag. Ayan, from Agoo, La Union to Manaoag, road trip na naman tayo guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Hi guys, nandito kami ngayon sa Lawak, Pangasinan. Ta natukahan.
Dumayo ng pagluluto.
Lumayo ng pagluluto at natukahan tayong magluto ng ating kambing.
Ah.
Yan. Three months old na kambing. Malambot pa.
Three months old lang yan.
Oo.
Pero ang laki ano.
Ang laki.
Okay.
May lahi.
Ba't ka nandito sa Lawak?
Ay, namasyal kami
Sa?
sa aming uh, kamag-anak,
<laughs>
sa aming pinsan.
Paano naman hindi kayo tataba niyan? Ganun.
Anong ginawa mong panlinis diyan?
Ah, yung panlinis namin dito, yung suka sa asin. Ginamos lang ng husto para maalis yung lansa. Hindi namin pinakuluan kasi malambot na siya, bata pa.
Punta kami dito guys sa pinsan ko. Tapos pinagluto, ano, pinagkatay niya kami ng kambing. Kaya ayan, nagluluto si Papsi. Go!
Magluto tayo ng ating puree naman ngayon.
Ano yung ano, sangkap ng puree mo
Ito yung sangkap natin. Ito yung uh, sibuyas, kamatis, luya, saka bawang.
na binlend?
Blender natin para kumagat yung lasa.
Magluluto tayo ng ating puree sa ating kambing
Bakit mo matagal na niluluto yan?
para maging thick.
Ah, uh, yaan yung tomato sauce, tomato paste, at saka liver spread.
Oo. Sama na. Lagay tayo ng black pepper. Medyo malambot na.
Salita ka ah.
Medyo malambot na yung ating uh, kambing. Ilagay natin yung ating puree. Lalagay na po natin yung ating tomato paste at saka yung tomato sauce na pinaghalo
Na may liver spread.
na may liver spread.
Ko yung kwan. Yung ay. Uy. Ay, yung, yung pinaki namin nung kwan. Yung malaking kambing yun.
<laughs> Glingon. <laughs>
Eh, di, sabi nga di kayo nagparty kung kuna. Nagparty kayo kamusta.
Dagdagan po natin ng uh, tubig. Yan, no.
Tayo, mga senior.
Sige, magbabakit ang luluto di nga sa baboy.
Ayun na, binuhat na yung niluluto. Wala na, oh. Naluto na yung ano. <laughs> Naluto na yung kaldereta ni Papsi. Oh, di ba ang gulo? <laughs> Pinsan ko yon yung maingay. <laughs> Mm. Itong buong compound na ito, ano lang din ito, pamilya. Tingnan ninyo, oh, pami-pamilya, magkakadikit ang yero. <laughs> Oh, garahe, nakadikit.
Ay, hindi mo nakita yung luto.
Ha?
Hindi mo na inano.
Alin? Mm-mm. Mm. Mm.
Kaya maganda.
Ayun na, pauwi na. Ano na lugar ito, tito?
Panakil na tayo.
Rubio, Rubio pa rin.
Pozorrubio.
Ah.
Mm.
Last barangay ng Rubio. Susunod, Banagel. Season na tayo.
Mm.
Pupurihan ka na naman.
Wala lang.
Paksiwin. Sariwang sariwa yan. Saka yung barilis. Sigang namin yung ulo.
So, nandito pa rin kami. Yan, ang masarap na ulam sa probinsya na ito kasi malapit na sila sa dagat.
Ay, nakita! Ay, nakita!